Lala Soto may sagot na sa mga bashers na pinagre-resign Pumalag si Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB Chair Lala Soto sa mga taong bumabati ko sa kanya dahil sa kanyang pagiging Soto. Marami kasi sa mga netizens ang tumutuligsa sa kanya at nagpaparesign sa kanyang pwesto bilang MTRCB chair dahil sa di umano'y unfair at hindi makatarungang pagtrato nito sa mga noontime programs. Si Lala ay anak ng dating senador at kasalukuyang AAT host na si Tito Soto. Sa nagdaang press conference ng MTRCB nitong Webe, September 28, Natanong siya ukol sa pag-iisip ng tao na may conflict of interest ang desisyon ng ahensya dahil anak siya ng isa sa mga host ng kakumpetensyang programa ng It's Showtime. Kahit kasi nauna nang inihayag ni Lala na nag-inhibit o hindi siya sumali sa botohan ng board ukol sa pagpapataw ng suspension sa kapamilya non-time program at wala siyang kinalaman sa mga naging proseso ng board para sa transparency at fairness ay marami pa rin ang naiembier na sa kanya. At nang inilabas nga ang MTRCB ang resolusyon ng pagdidinay nila sa inihaing apila ng It's Showtime, ay mas marami pang nainis at nagsabing magbitiw na siya sa pwesto. I truly believe my being a Soto or my father's daughter should not be taken against me. Instead, It should even be taken positively that I am someone who grew up in the industry. I am someone who loves the industry and understand the industry. Saad nilala. Dagdag pa niya, I really believe that we should respect others opinions also. That's their opinion. There's nothing I can do. I am just doing my job humbly and justly. Dagdag pa niya. Nagpapasalamat naman si Lala na inihanda raw siya ng Panginoon kung paano i-handle ang kanyang detractors at sanay na siya sa mga pambabash na natatanggap. I really believe that the Lord prepared me for this because I grew up in a public scrutiny. I saw my parents always talk about. I would read about my father or my titos and family all the time in the papers, say ni Lala. Dugtong pa niya, bashing is not new to us me. You all know what they've said about my father in the past. I thank God I am unbothered. Samantala, nag -trending topic kahapon sa X, ang hashtag Lala Resign, matapos ibasura ng MTRCB ang motion of reconsideration na isinumite, ng it's showtime kaugnay ng 12 airing day suspension na ipinataw sa noon time show. At hindi may pagkakailang si MTRCB Chair Lala Soto ang tinutukoy umano sa nasabing hashtag